Itong ano pala oh, sa Mapua University, dating site ng ano, San Francisco Church. Dami palang ano dito, no, mga simbahan sa Intramuros. Ayan. Update na rin natin tong Pasig River Esplanade. Ayan, pinapatag na. Ito, bago na to. Ayan. Ay sa mga terracotta. Ayan. Banda doon ng Letran. Ayun, yung pader. Ayan, merong hagdan doon. Oh. Ayun. Dito, napapasyalan yung pinakataas. Nasa tayo sa Dasmariñas Street. Ito, Top Home Hardware. Kaya, tingnan natin. Ayan. Papunta to ng Juan Luna Street. Dadaanan natin ang Juan Luna Building at El Hogar. Yun. Ito, Juan Luna Street na to. Yun, mga ginibang buildings dito. Ayun. Andun ang Muelle de la Industria. Ito, Ayala Building. Ganito pala yung mga ano nito, no? Canopy. Juan Luna Building. Nakalagay, the First National City Bank of New York. Kulay green yan. Ganda na. Pati yung ano dun, yung canopy, yung bubong.
Yun pa, may mga gagawin pa dun, mga bagong buildings. Giniba na yung mga ano dun eh, mga luma. Sana maayos din. Yun. Ito yung El Hogar. Puro spaghetti wires. Na, may tumubo ng ano dun, puno. El Hogar. Napakagandang ano rin, ano, neoclassical na building
at Renaissance style na architecture.
May maliit pa doon, no? Sa pinakatuktok. Dito sa labas, halos tapos na yung restoration. May bubong na rin doon. Yung loob lang, hindi natin alam. Ayan. El Hogar. Ito sayang. Wasak-wasak na. Panghinayang na. Bayan. Update na rin natin itong Pasig River Esplanade. Ayan, pinapatag na. Ito, bago na to. Ayan. Ay sa mga terracotta. Ayun. Lalagay na ng mga damo. Wow. Magandang ano to, no? Pasyalan dito. Ayan. Maestranza. Hanggang doon na pala yung nasementohan. Doon na.
Ginagawa na talagang ano to, no? Yung lugar na to para sa mga pedestrian, pasyalan, para mabawasan naman ng mga sasakyan. Yun, yung papuntang Fort Santiago. Hanggang dyan na ano, ang pader ng Intramuros. Parang hindi siya napapasyalan yung pinakataas. Wala akong nakikitang naglalakad. Ayan. Ayan, meron ng terrace, meron ng railing. Mga bakal na yung bintana. Ayan. Laki rin ito. Intramuros BF Condominium. Spaghetti wires nga lang. Laki. Punta pa tayo doon. Ganito pa rin. Nandito pa rin itong mga spaghetti wires sa ay Ayuntamiento, Soriano Avenue. Wala. Wala pa uling nag-aayos. Dito sa kanan na ano na, nabawasan na mga spaghetti wires. Yan, nabundle na oh. Ang daming ano dito ah. Mga ito, galing ng rally, National Rally for Peace ng Iglesia ni Cristo. Casa Rocha. Andito tayo sa General Luna Street. Yun, yung mga turista. Local at saka foreign tourist. Ito yung pinaka-parking. Ito na, ang Fort Santiago.
Ito, pininturahan to mga buildings dito. Ayan. Tatlo to eh. Hanggang dito lang yung ano, mga nilagay na mga bricks. Pero kung bagong pintura lang to. Nakalagay Marine Technology Center. Yan. Pagka ano to, aqua green. Yun. Manila Cathedral. Ito pa. Sa likod lang to ng ano, ng Manila Cathedral. Nakalagay La Castellana. Ayan. Pero ang pangalan niya talaga, The Escuela Nautica de Manila. Presently, Philippine Merchant Marine Academy. Ayan. Juan Luna y Novicio. Dito pala nag-aral si Juan Luna. Ayan. Painter at patriot noong 1869 to 1872. Yun. Ayan, basahin niyo na lang mga kabayan. Bahay Chinoy. Ayun, Museum of Chinese in Philippine Life. Ano nakalagay? Mababa lang siya.
May malaking
Oh, parang ano, bagong pintura lang. Wala. Daming naayos dito sa Intramuros. Ito rin, bagong pintura rin. Ang daming mga ano dito, mga nakatambay sa mga kanto-kanto. Ito naman nakalagay, Palacio del Sana.
Ito na yung Real Street. Ayan, papunta ng San Agustin Church. Ayan, 2025 na ngayon. Ayan. Wala pa rin na i-relocate. Ayan. Ito yun, ah. Ang dami pa. Ilang ano to? Ilang blocks. Ilang streets. Ano? Gaganda tong lugar na to pag na ano na, pag na-redevelop na, na i-relocate na yung mga nakatira dito. Ayan, piyesta pa dito. Ayan. Ang dami pang mga ano, mga pedicabs, mga e-bikes. Sumobra na yung dami. Ayan. Ito, hindi pa rin ito mga naayos. Ang dami pa mga kalsadang hindi pa nagagawa. Ayan. Ito pa, oh. Ang dami pang ano, lugar na kailangan ayusin sa Intramuros. Ayun. Yung mga pedicab drivers parang ano eh. Hindi ko alam kung lasing ba o nag-a-addict. <laughs> Ayun. Ito pa uli. Yung padera. Andito na yung mga ano, mga eskwelahan. Sa ano na to, Muralla Street. Ayun. Ito po, mayroon pang isang ano dito, Puerta del Parian and Rebelin del Parian. Ayan, hindi pa natin napapasok yan. Hindi pa natin napupuntahan. Parang may ano rin, no? May drawbridge din. Ito yung Lyceum of the Philippines. Ayan. Dati pa lang ano to, Hospital de San Juan de Dios. Ayan. From 1578 to 1945. Ayan. Naging ano na siya, no? Eskwelahan. Ayan.
Nandun ang Letran.
Real Street. Yan. Hindi na yung original na ano, na building. Ayan.
Ayan, meron na ring bike lane dito.
Ayun, yung pader. Ayun, merong hagdan doon. Oh. Yun. Dito, napapasyalan yung pinakataas. Yung ano dito, kainan. Ang dami naglalakad doon. Nasa kanan natin ang Mapua University. Ayun. Nakalagay, oh, Yuchengco Innovation Center. Established by Tomas Mapua sa Quiapo. Ayan, merong ano, may arrow sign na. Hindi pwede papunta doon. Ayun. Ayun, ang dami mga namamasyal, oh. Pero kasing parte na ano, na sarado eh. Yun, sa ano, sa Baluarte de San Francisco de Lao. Nakakasira yung ano, mga spaghetti wires. May mga ano dito, mga gumagalang mga bata. Ang dami. Mga street dwellers. Ayun. Nakakasira yun ng ano. Ng
Imahe ng Intramuros.
ayan. Ayan, dito yung mga nagpa-practice yung mga estudyante.
May mga ano, may maliliit na canyon. Eh, meron namang trash can, trash bin. Pusa pa. Ayan.
Wala namang mga kalat.
Itong ano pala, oh, sa Mapua University, dating site ng ano, San Francisco Church. Dami palang ano dito, no, mga simbahan sa Intramuros. Ang alam ko mga ano, nasa 8 church ang ginawa dito. Ang natira lang San Agustin Church. Yun lang ang nakasurvive na simbahan dito. Ayan, ngayon ko lang nakita. Ayan, meron ng bubong sa Aduana Building, Intendencia.